Hi guys! Andito uli ako ngayon sa Tagudtod, Bagilin. Papunta ako ng Baay. Naka-second therapy ulit si Tatay Jaime, si Pastor Jaime ng Baay. Kaya ito, sumakay ako ng motor papunta sa kanilang bahay. Medyo malayo-layo pa ang dadaanan at pupuntahan namin dahil halos ginagawa pa itong kalsada. Pero papuntang Baay ay maganda na ang kalsada at napakalaki na rin ng kanilang ginawa na pagbabago dito sa lugar nila. Ito, malapit na ako sa bahay ni Pastor Jaime, kaya ito, selfie muna bago pumasok ng bahay.
Kasama ko yung bunsong babae.
Ah, bunsong babae, oo.
Ah, <laughs> andun nga natulog.
Ah, di mabuti ka tignan dito.
Oo, para makita niya kung saan ako nagte-therapy at saka makita niya kung ano yung kung saan ako nakakarating.
Mm, oo. Ano? <chuckles> Malayo dinarating mo, eh, talagang
<laughs> Malayo. Kaya nakasimangot nga yung itsura niya kanina kasi <laughs> yung tulog niya.
<laughs> Oo, ano.
Ayaw-ayaw pa siya kahapon kasi sabi ko, "Sumama ka, wala ka namang gagawin sa bahay.
<chuckles>
Kaya sumama ka na lang <chuckles> para makita mo yung mga lugar na pupuntahan ko, yung mga tine-therapy kong tao."
Oo. <chuckles> Hmm.
Eh, natulog doon, hinayaan ko lang matulog.
Oo, sa bahay na ano, brother Lito sa Tagudtod ba?
Ay, yung brother Lito, opo. Opo, sa Tagudtod. <chuckles> Eh, naghanap muna kami ng tricycle ay ng motor para makarating ako dito kasi late na ata mababasa ni Brother Julius yung message ko.
Oo. I see, hmm.
Kaya
Baka pinuntahan niya, baka meron yung pinuntahan niya.
siguro may pinuntahan si Brother Julius.
Mm, baka.
Eh, buti merong ano, motor na si Brother Lito, ayun.
Mm.
Naghanap na ng driver.
<chuckles> Ah.
<laughs> Sabi ko, salamat naman sa Diyos at maaga-aga, medyo maganda-gandang session.
Mm.
Marami kaming magagawa ngayon.
Oo, ah, oo, mm.
<laughs> Opo. Kaya ano, mga hanggang Saturday ako dito sa Bagilin.
Ba dito muna at
Oh, dito muna, tapos bababa ako ng Suyo pagka okay na sa Saturday.
mm.
Tapos Baguio na ako ng Linggo.
Mm.
Onwards. Para diretso na rin uwi.
Mm.
<laughs> Para makarating din yung anak ko sa Baguio.
Mm.
Makita niya yung itsura ng Baguio.
Mm. Ah, hindi pa nakapunta doon.
First time lang namin mag-bonding.
Oo, ah, first time, oo, first time pala.
Oo, first time ko lang siya maisama-sama since bata pa po siya.
Mm. Mm.
Kaya sabi ko, huwag mo sayangin yung pagkakataong nakakabiyahe pa ang nanay mo, di ba?
Mm. Mm.
Oo, kaya yun. O, kamusta naman kayo? Naka-CR na o nakakain na?
Oo naman, mm.
Okay naman. O, mag-start na tayo mag-therapy.
Mm.
After ng therapy ni Pastor Jaime, ito, pinaupo ko siya at pinatayo ko siya para ma-check kung nag-i-improve ang kanyang spine. At na maganda naman ang resulta. Nakakatayo na siya ngayon. Kaya tuwang-tuwa ako sa improvement niya sa second therapy niya. Sa mahabang panahon ng aming pagta-therapy ay na-stop noon dahil sa ginagawa ang kanilang kalsada at nagkaroon siya ng ibang therapist na magte-therapy sa kanya. Kaya nagkaroon ng biglaang pag-lock uli ng kanyang spine. Pero masaya ako dahil ang bilis ng improvement niya after ng first therapy ko sa kanya at ito pangalawang therapy ay nakakatayo na siyang mag-isa.
Kaya tiyaga-tiyaga lang po, Pastor Jaime, para kayo ay makarecover agad at maging maganda ang inyong kalusugan sa araw-araw. Buwan-buwan ay may schedule ako ng therapy sa La Union, kaya kailangan natin i-recover ang ating mga kliyente para sila ay gumaling at magkaroon ng kalakasan at magkaroon ng improvement sa kanilang mga katawan at maging magandang kondisyon ng kanilang mga kalusugan.
Oh. <laughs> Napagod? Wow, magpalakas pa. Oh, more water, gatas-gatas, gulay-gulay, prutas-prutas.
Danom.
Sa susunod, maglalakad na tayo kasi maganda na yung paa mo.
Prutas danom.
Kailangan lumakas yung tuhod.
Huwag ka nang kumain ng karne.
<laughs>
One word.
Siyempre, gusto ng karne.
Basta nga talaga niya yung word. Bunod tayo iti
Araw talaga kailangan basta lang.
<laughs>
by God's grace.
Masaya na ako kasi nakatayo ka ulit tayo.
Oo nga eh.
Nakaraan talagang hirap yan patayuin dahil sobra talagang baksak.
Kailangan yung stretching sa kanya. Kahit lang yung pagtayo, ano? Para,
Kahit siya, pwede niya nang gawin mag-isa yun. Yung, oh, basta may ahawak lang dito sa ano, sa hahawakan niya.
oo ah. Alalay lang. Alalay. Hmm.
Basta ganyan yung posisyon.
Kahit dyan lang. Kahit dito lang, ano?
Yung ang kinahawakan ko, yung
Ayun, wheelchair.
Yung wheelchair. Dati nauurong-urong niya na yung wheelchair eh. Nakakalakad na yan eh.
Oo nga, nung
nabagsak lang yung ano. Hindi na ano, hindi na maintenance. Hindi nag-maintain sila. Back to zero naman.
Basta tayo, wag niyo nang ipahawak sa iba yung katawan niyo kasi iyan, inaayos po yan ng ayos ng talagang tayo niya.
iba naman kasi yung kuryente. Eh. <laughs> Hindi naman kasi,
Eh, inikot-ikot pa yung kamay nito at saka yung mga paa.
parang, <laughs> ewan ko, lalong, <laughs>
<laughs> Kaya parang nag-ano, ganun, no?
oo eh.
Meron pang aayusin dyan eh. Hindi pa yan yung tamang ano. Pero yung kung titingnan mo yung kamay niya, hawakan mo, magaan na yan.
Hmm.
Para na siyang ano, kahit iganon mo siya, itaas mo. Hindi na siya step na ano.
Kasi mo, kaya mo kasi?
Kaya pa,
Ah,
Oh.
kaya ko kaya hindi madagsin,
Kahit yung kabila, oh. Oh.
nadagsan.
madagsin. Tapos lang may bato yung ko. Parang may bato sa ano.
Kaya kasi?
Meron pang nakaano sa likod.
Ano, pas lang yung kung kayo mag-stretch, medyo stuck na medyo pas lang lalayan basit.
Pero kailangan lagi naka-straight ang ulo tayo.
No, straight kumanga kasi yung kung medyo marigat kumay, uy, bagpapagpas kumanga kita.
Ako. Mas kaya mo, no?
Oh, kailangan mo talaga i-straight yung leeg mo.
Ito kumay.
Oh, para ka maano yung mga spine. <laughs>
Ini simbang kita, pagkabagkatin na ko diya.
Hmm. Hmm.
Sabi, parang Ang animal daw, nadan siyempre.
Yun.
Hindi kirma, lami man ang kanyang sundo, mamang trabaho ko sa araw, kung mention na di nag-steady dito.
Ah, at least, so,
Opo, pirmi, ti training ta maki dapat wheelchair yung ato awat ag-ikot kami mamitlo. Kuno nga lupay.
ah, at least na nung nasa si Simber dito, sa yung kuan, nagpapasa, oo, nag-asikaso.
Nag-a-assist, oo. Oo, masipag yun.
Oo. Eh, bumalik kasi sa Korea.
Oo. Hindi, kaya na nitong mag-adjust. Ang kailangan lang, meron lang talaga siyang hahawakan, tungkod o walker.
Kung mayroon sana.
Kaya lang, hindi mo nga lang mahahawakan yung ano dahil yung kamay mo nakaganyan pa.
Hmm.
Ah, yan lang.
Hindi pa siya mai-ano. Pero kung igaganyan mo siya
Saka mahina, mahina at awan ti
Ah,
palagi, matututo yung kamay
na agkapoy.
oo.
mong gagalaw.
Agsaranto pa ikot bigito ng gulo kanang adi na ma
Ah, hindi naman kasi oh.
Pero ang kagandahan, naitayo nyo na sa pangalawang pagkakataon.
Eh, dito ay sa din kasi.
<laughs>
Napiktaran.
Una tambi urat awan di karakot ko nga urat.
Ah,
Ano pa karakot-kot?
Motor nerve.
napiktaran talaga sa kanya ugat.
Lahat yung motor nerve.
Kaya na ganun yung kamay na.
Ah, oo.
Kaya na.
Kasi nagmotor. Yung sa motor yan?
Oh, yun nung na kasi na spine.
O motor nerve yung nadali sa likod.
Oo. Kasi lock yung spine niyan nung una kong hawak diyan.
Oo. Kaya lahat pala napiktaran.
Oo, yung nakita.
Oo, lahat.
Hmm.
Kaya meron pang mga hindi pa nagpa-function ng maayos. Kaya ganyan medyo ano, back to zero siya kasi gawa nga nung <laughs> mga nabago yung mga inayos.
Hmm.
<laughs> Pero ano, hayaan nyo lang kasi kailangan lumaki yung mga ugat, tumibay yung buto, pati yung muscle.
Sige ito.
<laughs> Higa siyang mag-isa.
Wala kaya makawan.
Oh, di, gumanugot lang.
Kaya mo bang ibangon yung sarili mo?
Hindi.
<laughs> Dapat yan ang aaralin mo.
Hindi na kaya.
O, kung paano mo maibangon.
Kasi mabigat daw yung katawan niya. <laughs> Hindi na kaya.
Pero yung isang kamay mo, tay, hawakan mo doon sa kabila. Parang mag-i-stretch ka. Kaya mo? Gumanon?
Diba?
Oo, hawakan mo din yung kamay mo. Sige, gumanyan ka sa kabila. O, tapos sa kabila naman. Yan. O, sige, hanggang sa mahawakan mo. Sige. Sige. Ah, sige, hanggang sa maghawak sila.
Hawakan mo ko ng takay mo.
Oo nga.
Hmm, sige.
Hanggang sa magkalapit sila, tapos sa kabila naman.
Sige, kasi stretching mo.
O, yan. Stretching po yan sa spine.
Ah, exercise mo ko na dito.
Oo. Exercise po yung pinapagawa ko sa inyo.
Para sa spine.
Para yung makabaling kayo sa kabila, makabaling kayo sa kanan.
Oo, nang kaya na. Kaya mo pa ganun.
Oo.
Pag ganun
Iba mo yan.
Pero kailangan isasabay ang kamay.
siya, hindi. Oo, sana. Yung katawan lang niya ang inaano.
Oo. Para mabilis po ang recover ng kamay at saka ng ano. Kasi kung ano yung, ayan, kung anong movement ng kamay at saka likod, nagtutulungan po yan. Makakaramdam ka lagatukan, tuk, tuk, tuk sa likod. Yung correction sa loob po ng spine yun. Yun po yung kailangan na mangyari. Kaya para mag-improve.
After therapy ni Pastor Jaime ay nag-selfie moment naman kami nila Pastor Patrick at saka ni Pastor Jaime para kahit papaano may memory silang dalawa na magkasama. Thank you po sa pagtitiwala and thank you for watching!